Kailan nagiging unconstitutional and unlawful ang isang mambabatas? Ito ang tanong na sasagutin ni Bishop Manny ayon sa kanyang personal na opinion sa liwanag ng Article eleven at Preamble o pambungad na talata ng Constitution o Saligang Batas ng Republika ng Pilipinas. Bilang isang ordinaryong mamamayan na hindi mahilig sa usapin ng politika, lalo na sa mga nakafocus lamang sa kani-kanilang interes sa buhay, gaya ng trabaho o negosyo o pag-aaral o maging ang kinabibilangang relihiyon, ay sadyang napakahirap pumili ng papanigang mambabatas sa plenaryo ng Senado o ng Kongreso. At sa isyong ito ng pagpili kung sino-sino ang constitutional and lawful sa mga mambabatas, lalo na sa napipintong impeachment trial ng ating Vice Presidente sa Senate Impeachment Court, ay marapat lamang na suriin natin hindi lamang ang moralidad ng mga lilitis at hahatol, kundi ang kanilang pagtupad sa mandato ng saligang batas patungkol sa impeachment process. Sa nasabing impeachment trial, ang mga piling kongresista ay gaganap bilang taga-usig o prosecutor, samantalang ang mga senador ay gaganap naman bilang mga hurado o jury. Sa pagganap ng kani-kanilang tungkulin na matutunghayan ng sambayanang Pilipino, kung hindi ito tahasang madidismiss, ay makikilala natin kung sino-sino ang constitutional or unconstitutional and lawful or unlawful sa pamamagitan ng kanilang mga oral interactions. Kung sino ang halatang nagpoprotekta sa isang personalidad or sa kanyang personal political interest or sa kanyang personal na pakinabang sa isang impeachable official at hindi sumasalamin sa mga isinasaad ng saligang batas, ay maliwanag na unconstitutional and unlawful gaano man kahusay ang kanyang pagsasalita. Sapagkat ang proseso ng impeachment sa ilalim ng Article eleven ng Accountability of Public Officers ay itinakda ng Constitution para sa kapakanan ng sambayanan at hindi ng iilan, at batay na rin sa preamble o pambungad na talata ng saligang batas na ang sovereign Filipino people o ang sambayanang Pilipino ang siya ring nag-ordina at naghayag ng nilalaman ng Constitution.
Ito ang isinasaad ng preamble ng Philippine Constitution. We, the sovereign Filipino people, imploring the aid of Almighty God in order to build a just and humane society and establish a government that shall embody our ideals and aspirations, promote the common good, conserve and develop our patrimony, and secure to ourselves and our posterity the blessings of independence and democracy under the rule of law and a regime of truth, justice, freedom, love, equality, and peace, do ordain and promulgate this Constitution. Abangan ang hatol ng bayan. Labanan ang mali at ipaglaban ang tama.